Maaari bang magsitayo muna ang lahat para sa isang panalangin?
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Isang maaliwalas na hapon sa inyong lahat, mga mag-aaral. Ako nga pala si Binibining Geraldine de la Cruz, ang inyong tagapagturo sa asignaturang Filipino. Kamusta ang araw nyo? Kumain ba kayo ng tanghalian? Nalulugod ako at nakikita kong may saya sa inyong mga mata at labi. Bago tayo magsimula, maaari bang pakipulot muna ang mga kalat na inyong nakikita sa ilalim ng inyong mga upuan o sa malapit sa inyo? Maraming salamat sa mabilisang pagtugon. Maaari ko bang tanungin ang ating sekretarya kung sino ang lumiban sa araw na ito? Nagagalak ako at walang lumiban sa araw na ito. At nakikita ko naman na masipag ang mga mag-aaral sa section na ito. Naway, araw-araw ay wala sanang lumiban. At dahil dyan, palakpakan niyo naman ang inyong sarili. Bago tayo dumako sa ating talakayan sa araw na ito, naalala niyo pa ba ang ating napag-aralan noong nakaraang araw? Ano nga ulit ang ating pinag-aralan? Sige, ikaw ang sumagot. Tama ang tinuran ng inyong kamag-aral. Ang pinag-aralan natin noong nakaraang araw ay ang akda ni Benjamin Pascual na may pamagat na Lalaki sa Dilim. Ang nobela na ito ay tungkol sa lalaking nakagawa ng isang kasalanan noong sapilitan niyang ginahasa ang isang bulag na babae. Maselang usapin ang ganitong uri ng kasamaan saan man sa ating lipunan.
Sa nobela, makikita kung gaano kabigat ang buhay ng isang babaeng bulag. Sa pambihirang bisa ng panulat ng may akda, ay tinatampok sa nobela ang samot-saring pagtanaw sa gahasa, ang salapi, dangal, pighati, ugnayan, pag-asa at iba pang tunggalian o kaisahan. Dito, mababatid na ang pisikal na pagkabulag ng babae ang siyang magbibigay ng liwanag sa katauhang dilim ng lalaki. Sana ay huwag ninyong kakalimutan ang aral na ating nasambit mula sa nobelang ito. Batid ko na ang oras na ito ay sadyang nakakaantok. Kaya naman ay mayroon akong inihandang mga larawan para mas lalo ninyong maintindihan ang ating pag-aaralan. Sa aking ipapakitang mga larawan, sasabihin ninyo lamang kung ano ang naalala ninyo o nalalaman tungkol sa larawan. Para sa unang larawan, ano ang nakikita ninyo dito sa ating unang larawan? Tama! Ang nasa larawan ay isang magkasintahan. Pangalawa, tumpak! Ang pangyayaring ito ay kilala sa tawag na martial law na kung saan itinatag ito ng dating Pangulong Ferdinand Marcos upang patigilin ang mga komunista. Pangatlo, magaling! Ang pangyayaring ito ay tinatawag naman na EDSA Revolution, na kung saan ay madaming Pilipino ang nakipagkaisa upang ipaglaban ang kanilang karapatan at ang itigil ang pagiging diktador ni Marcos at maihalal sa pagiging Pangulo si Cory Aquino. Pang-apat, mahusay! Ito ay ang Quiapo Church. Ang simbahan na ito ay pinupuntahan palagi ng mga debotong Katoliko upang ipagdasal ang kanilang pamumuhay. At ang huli nating larawan, tama! Ito ay ang Unibersidad ng Pilipinas o UP Diliman, kilalang paaralan sa Maynila. Napakahusay naman ninyo at may nalalaman kayo sa mga larawan na aking ipinakita. Ngayong may sapat na kayong kaalaman sa ating pag-aaralan, sa araw na ito, ay sino ang may gustong magbasa sa harapan ng isang kwento na may pamagat na Mga Landas ng Buhay, isinulat ni Don Pagasura.
Maraming salamat sa napakalinaw na pagbabasa. Sa kabuuan, ang kwento ay nagsimula sa pagkukwento ng pangunahing tauhan na si Eric, na kung saan ay kaniyang binalikan ang masasayang pinagsaluhan nila ng kanyang dating kasintahan na si Iris. Ang kwento ay umiikot lamang sa pagbabalik tanaw ni Eric sa mga nangyari sa kanila noong sila ay nag-aaral at nabanggit din sa kwento ang mga kanilang naranasan o pinaglaban noong panahon ng martial law, kung saan katulad ng mga kabataan noon ay nakipagbaka din sila upang ipaglaban ang kanilang mga kalayaan. Sa kwento, inaalala nila ang mga mapapait na nangyari sa kanilang relasyon na kung saan si Eric ay nahuli at nakulong, kaya naman ipinadala sa ibang bansa si Iris upang mailayo sa anumang uri ng kaguluhan. Nais din naman ni Iris kamustahin noon si Eric, ngunit nalaman niya na may kinakasama na noon si Eric, subalit ipaniliwanag ni Eric na hindi naman niya minahal si Stella. Nadala lamang siya ng kaniyang kalungkutan noong umalis si Iris. Ang kwento ay isang kwento na tungkol sa pag-ibig na may pagsubok at nabigyan din ng pansin sa kwento ang mga pangyayari sa nakaraan. Sa akdang ito, kapansin-pansin ang paggamit ng mga malalalim na salita na siyang lalong nagpaganda sa daloy ng kwento. Ang may akda ay gumamit ng ikalawang panauhan na kung saan ang bida mismo ang tila nagkukwento o nagsasalaysay ng kaniyang buhay. May inihanda akong mga katanungan para mas lalo pa ninyong maunawaan ang nilalaman ng kwento na ating binasa. Maaari lamang kayo magtaas ng inyong mga kamay kung alam ninyo ang kasagutan. Para sa unang tanong, sino-sino ang mga tauhan sa binasang akda? Tama! Sina Eric at Iris ang mga tauhan na nabanggit sa kwento. Ikalawa, ano-anong mga pangyayari ang nabanggit mula sa akda? Tumpak! Ang mga pangyayaring nabanggit sa kwento ay tungkol sa mga alaalang binalikan ni Eric ang kanilang pagmamahalan ni Iris noong sila ay nag-aaral pa at ang pagsali nila sa pakikipagbaka.
Ikatlo, ano-ano ang mga suliraning naranasan ng mga tauhan sa kwento? Si Eric, naranasan niya ang pagiging malungkot noong nawala si Iris. Si Iris naman ay nung nagdadalamhati siya dahil ipinadala siya sa Amerika upang mailayo sa mga anumang uri ng kaguluhan. At huli, nais ni Eric na sila ay magkabalikan, ngunit tila ayaw na ni Iris. At isa sa kanilang suliranin ay ang pakikipagbuwis buhay kapag sila ay sumasama sa anumang uri ng barikada. Pang-apat, ano sa tingin ninyo ang pinakapaksa ng ating kwento? Ayan, ang pinakapaksa ng kwento ay pag-ibig. Dahil kahit na nabanggit ang kasaysayan sa kwento, nangibabaw pa rin ang pagmamahalan ng dalawang tao. At ang huling katanungan, ano kaya ang ibig sabihin ng pamagat ng kwento? Napakahusay mo naman! Batay sa pamagat ng mga landas ng buhay, nais nitong isalaysay kung saan nga ba patungo ang buhay ng tao. Maaaring ang maging daloy ng iyong buhay o ang maging landas ng iyong buhay ay maging mahirap o maaaring ito naman ay maging matiwasay. Tulad nga ng ating nalalaman, ang buhay ay parang isang gulong lamang na umiikot. Ngunit huwag mong hayaan na iyong buhay ay manatili kung nasaan ito ngayon. Para sa inyong pangkatang gawain, igugrupo ko kayo sa 5. Magbilang mula sa 1 hanggang sa 5. Umpisahan muna natin dito sa harapan. Magsama-sama na ang magkakagrupo. Maaaring pumwesto na lamang dito ang unang grupo, pangalawang grupo, ikatlong grupo, pang-apat na grupo, at sa gitna naman ay ang panglimang grupo. Mayroon akong ibibigay na mga sipi sa inyo. Ito ay naglalaman ng mga linya na mula sa binasa nating kwento. Tutukuyin niyo lamang kung ano ang nais ipabatid ng bawat linya. Pagkatapos ay isa sa grupo ang magbabahagi ng inyong mga naging sagot. Mayroon lamang kayong 15 minuto para gawin iyan. Handa na ba ang lahat? Magaling! Dumating na ang tamang oras at batid kong handa na kayong ibahagi sa amin ang inyong napag-usapan. Mauuna muna ang unang grupo.
Pinapakita sa bahaging ito na may mga Pilipino na kapag lumaki sa ibang bansa ay tila ba parang nagiging banyaga sa kanilang bansang pinanggalingan. Hindi na sila sanay sa mga kultura at tradisyon na mayroon sa Pilipinas at naninibago sa mga karaniwang pangyayari at mga bagay na mayroon sa kanilang bansang pinanggalingan.
Ipinapakita sa siping ito ang pagiging huli ng mga Pilipino na kung kailan ay araw ng pagdiriwang ay doon pa lamang mamimili ng kanilang mga kakailanganin. Tulad na lamang kapag papalapit na ang Kapaskuhan kung kailan siksikan na sa mga pamilihan ay sa mga araw na iyon mamimili ng mga pagkain at mga panregalo na kinakailangan nila.
Makita sa mga siping ito ang pagsasama-sama ng mga tao para magwelga dahil palagay nila may maling nagawa ang ating gobyerno. Sinasabi rin dito na kahit napakaraming pagsubok nang nangyari para subukin ang tibay ng pagsasamahan ng bawat Pilipino, hindi pa rin nabubuwag ang pagtutulungan ng isa't isa upang ang lahat ay makabangon at magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap. Maihahalintulad ito sa isang walis tingting na mas nakakaalis ng kalat at mas napapadali ang gawain kung sama-sama.
Sa bahaging ito ay ipapakita na hindi talaga natin maiiwasang bumalik sa mga alaalang tumatak sa ating isipan mula pa sa ating pagkabata na maaaring tungkol sa ating pamilya, kaibigan, kaklase at marami pang iba. Ang lungkot, ligaya at kagalakang di mabubura hanggang sa ating pag-alis sa mundong ibabaw.
Ipinapakita dito na hindi lamang matatawag na kasaysayan ang isang kasaysayan kung walang magbubuwis ng buhay. Ang mga taong nagbuwis ng kanilang buhay upang maipaglaban ang sariling bansa ay hindi basta-basta malilimutan. Lalo na kung sa kanilang buong buhay ay wala silang ginawa kung hindi ibalik ang kapayapaan sa kanilang bansa.
Lahat ng inyong mga sagot ay mahusay. Batid ko na naunawaan nga ninyong mabuti ang ating binasang akda. Kaya naman tapikin ninyo ang inyong mga katabi at sabihin na, ang galing mo sa araw na ito. Huwag lamang nating kakalimutan ang iniwan na aral ng kwento na ang pag-ibig ay hindi madali. Maaring makakaranas ka riyan ng sakit, pagluha, at syempre ang saya. At ang pagmamahal sa ating sariling bayan ay para na rin pagmamahal natin sa ating sarili. Kaya kung para naman sa ikabubuti ng lahat, bakit hindi natin ipaglaban ang ating sariling bayan? Para sa inyong pagsusulit, kumuha ng isang buong papel at sagutin lamang ang mga sumusunod. Mayroon lamang kayong 30 minuto para gawin ang inyong pagsusulit. Basahin mabuti ang mga panuto, sagutin ng magaling ang mga tanong sa bawat bilang. Ito naman ang inyong takdang aralin na ipapasa sa ating susunod na pagkikita. Maaaring pulutin muna ang inyong kalat sa inyong paligid. Paalam! Hanggang sa muli nating pagkikita. Naway palagi kayong mag-iingat at patuloy na manalangin upang ang inyong pangarap ay inyong matupad. Muli, magandang hapon at mag-iingat kayo sa inyong pag-uwi.